Ang init, ang init, ang init ng balitaktakan, napakainit.
Diyos ko, videographer! Kung sino-sino yung mga karakter ngayon, parang teleserye na talaga to. No? Ano to?
Oo.
Chinese serye? May bago namang karakter, videographer!
Oo, pasok.
Pero ito nga, videographer, si ano yung Wang Fuji?
Hmm.
O basta si Wang, si Mister Wang.
Basta basta yun.
Eh, pangmalakasan, videographer, sinabi na spy, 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 si Guo Hua Ping.
Oh, oh. Talaga?
O ito, panoorin nyo.
Tell us your full name.
My name is Wang Fugui.
Do you consent that this video will be shown in the Senate hearing? For better feedback, you can answer in Chinese.
Yes, we will fully support the hearings in the Philippines.
Uh, Mister Wang, what is your association with She Zhijiang and how long have you?
我是他的狱友，我们相互，我们是相互信任的朋友，因为我们在监狱里面生活一年半的时间，在我出狱后，受他的委托处理一些他解密档案的一些事务。
How did you come to access his files?
应该准确的说，是他给了我部分解密档案的权限，我也只是这些文件中的一个保管者。但每一个文件需要打开的话，都是要由佘智江先生本人的解密口令才能打开。
Um, in the Al Jazeera documentary that just came out, you revealed that the file of Guo Huaping was found in the files of Mister She Zhijiang. How did you come to the conclusion that, um, Alice Guo, uh, or Guo Huaping uh, is a spy based on the fact that her file is with She, with Mister She?
呃，其实佘智江先生保管的解密档案的内容非常多，而且我也只是在他授权下解密了一部分内容而已。郭华萍并不是什么特殊的，只是正好有一份他的国安背景的资料在里面。他的情况和佘智江先生有很多相似的点，我也只能说到这里了，因为我不是佘智江先生本人。按照我和佘智江先生的约定，我只能透露这么多了，抱歉。
When and how, if you know only that, uh, Guo Huaping was recruited to become a spy, um, would you know the circumstances of her recruitment and why she was specifically recruited?
这个情况，佘智江先生在监狱中就跟我说了一些。首先，所有的国安招募的外勤特务都会有非常详细的背景资料调查，也有专门的黑客小组和同乡会、商会负责海外的资料收集，包括背景资料里面会掌握一些人的秘密和弱点，这也是国安在海外控制外勤的主要方法。
比如郭华萍的假菲律宾身份，就是这样的秘密和弱点，他只能听从国安的话。佘智江先生的经历也是有相似的特点。
Uh, as a spy, what was Guo Huaping's assignment? Do you know what information she passed to the Chinese government and what kind of a spy was she?
这些问题的话，需要直接询问佘智江先生本人，因为他是最主要的知情人。中共国安在招募海外特遣人员的时候，虽然包含，呃，专门收集情报的间谍人员，但是也有很多为了中国政府谋取政治和经济利益的，比如有些国家的官员和商人。
Who else in her family and associates are involved in the spying operations? And if you know the answer, in what ways are they involved?
嗯，这个内容的话，我目前没有权限回答你们了，因为太复杂，涉及的面非常广泛。我只能告诉你们，中国政府的胃口非常大，手也伸得非常远。
Can you try to explain to us how the casino, online gambling, maybe scamming businesses are related to the spying or espionage operations?
这些当然有关联的，这和中国政府旺盛的情报需求有很大的关系。还有一个就是这些和“一带一路”是绝对有关联的，而“一带一路”也是面向全世界庞大的统战和情报战略计划的一部分，包括对外的殖民策略。
Why do you think that She is telling the truth?
我是我是当然相信的。如果你们看了这些文件，你们也会相信。
To your knowledge, are there other Chinese spies in the Philippines?
每个每个国家的都有，而且并不完全是华人。我只能回答这些了。
In the Al Jazeera interview, She talked about a handler who was the go-between between Guo Huaping and She. Who is this handler? Um, is he also working for Yatai, or does he is he connected to the government? Um, is he the handler of Guo Huaping? So all things that you can say about him.
这个人叫马东立，他是中共的党员，他是佘智江先生的国安联络人，是红二代的身份。当然，他也有一个美国的身份，还有他是泰国华人协会的副会长。他在佘智江先生被非法诱捕之前，是亚太排名第三的高层，他很有可能是郭华萍的上线。佘智江先生和郭华萍之间的联系就是通过马东立。我也只能回答这些问题了，谢谢。
To your knowledge, was Guo Huaping planted here as a spy, like when she was a child, or did she first become very successful, then became a mayor before she was tapped to work for the Chinese government?
郭华萍的竞选本身就是中共国安安排的，
After the Al Jazeera interview, Mister Wang, you had to move to an undisclosed location. Can you tell us why that was necessary?
这个是有必要的，因为不能小看中国国安的海外执行能力。我也希望听证会的议员们注意安全。
Have you tried to contact Mister She after the Al Jazeera documentary? Were you able to get in touch with him?
嗯，佘智江先生目前因为揭露郭华萍女士涉及的间谍事件，据悉已遭到了中国政府的严密打压。由于此事件非常的敏感，泰国监狱方面对佘智江先生实行了严格的监控，已经限制了他与外界的联系。
Um, to the best of your knowledge, would She be willing to speak to Philippine authorities, Philippine government, if access to him was granted?
据我所了解，佘智江本人对菲律宾的感情是非常深厚的，因为的话，他曾经说过菲律宾给了他改变穷苦身份的机会，所以他很感恩于菲律宾。他本人也说过，他一生从未做过伤害菲律宾人民的行为，而且他在菲律宾所有的商业都是符合菲律宾法律的。
Espiya ka ba talaga?
Ah, Sen, hindi po ako spy, hindi po ako spiya po.
Eh, pa, eh, bakit nasabi ni uh, She Zhijiang yung, yung uh, nirecord niya sa Al Jazeera?
Ah, Sen, kaya hihingi din po ako ng tulong po sa inyo. Tulungan niyo po ako mag-imbestiga, hindi po ako spy. At para naman po, hindi po ako magmukhang kawawa talaga.
Bakit sa dami ng tao na pwede niya banggitin, ikaw pa binanggit niya?
Ah, tingin ko po, baka gusto lang din po niya ng media mileage ko po ngayon kasi sobrang taas po ng media li- mileage ko po ngayon. Possible po.
Ibig sabihin, ginamit ka lang nitong si She Zhijiang?
Ah, para sa akin po kasi hindi ko po siya kilala.
Kasi kung, kung walang, kung walang apoy, walang sunog. Bakit sa, kaya nga inulit ko, bakit sa dami-dami ng tao eh, ikaw ang pinili niya na mga na sabihin ikaw ay isang spiya?
Um, ah, Sen, ah, tingin ko po, ah, dalawa lang po yan. Para sa akin po, ah, kailangan po niya siguro ng media mileage po ngayon. Nagpapa, baka meron po siya ibang motibo po. Pero ako po, hindi po ako spy at hindi ko po siya kilala.
So, ayan nga mga batang helmet, ongoing pa rin ang Senate hearing regarding nga sa Pogo, kay Guo Hua Ping, school, si Mary Ann Maslog. Diyos ko, Videographer, kilala mo ba yan si Mary Ann Maslog?
Hindi.
Si Mary Ann Maslog, yung sangkot sa twenty-four M scam na textbook noong nineteen ninety-eight.
Wa Oh, tagal na yun, ah.
Mm. Kaya nga sabi ko nung narinig ko, Mary Ann Maslog, eh sabi nga patay na nga daw.
Oh, ayan buhay.
Nagkaroon ng katauhan pala sa pangalan ni Jessica, Doctor Jessica Francisco.
Ah. Ay, sino nagtago sa kanya nun?
Kaya nga, di ba nakakaloka? O, ayan, si Mary Ann Maslog.
Ah.
<laughs> Andyan naman ngayon sa Senate, pero nakakaloka, no?
<chuckles> Galing niya mag-English.
Bakit nag bakit nagpagamit at sinong gumagamit dito kay Mary Ann Maslog? Nakakaloka, no?
Ah.
Ito ba ang ano, tumulong kila Guo Hua Ping, Videographer, para ano, makapunta-punta ng Indonesia?
Oh, 'yan daw, eh. Naku, hmm, ma malabo ang usapan niya.
Wan tayo. Tapos itong general na kinakausap, pabida din. O, ayan, natanong talaga.
Ayan proud, a ayan tal nak Mm.
O, proud na proud, natanong tuloy.
Akala niya, eh, hindi mali, eh.
Kaya, ayan, videographer, talagang sumisigaw na. Kung ano-ano, di ba?
Ang?
Pero, ayun nga mga kabatang helmet.
<chuckles>
Ano pong masasabi nyo dyan sa video interview na yan, no, videographer, ni Mister Wang Bayan, na kung totoong spy nga talaga si Guo Hua Ping?
Mm. Hmm.
Bakit tayo napasok ng spiya, di ba? At saka, anong purpose niya? Ano yung, di ba, ano yung tinatrabaho niya bilang spiya?
Oo.
Pag once na na-invade niya na ang Philippines, ano yung gagawin niya rito?
Mm. Hmm. Hmm.
Sisirain ba niya ang economics? Papasukin niya ang defense? Marami kasing bagay, di ba, videographer?
Oo, sino nag-utos?
Kaya nga, ito pa, pwede din about sa healthcare, di ba?
Oo.
Kagaya ng COVID, di ba? Pwede rin may ganong klaseng ano, atake.
Mm.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet. Pero naman si Guo Hua Ping, parang talagang stick na stick na stick na stick na stick pa rin siya na hindi siya spy.
Hindi eh, bakit naman niya aaminin na spy siya 'no? Eh, 'pag inamin niya, anong mangyayari sa kanya?
<laughs> Di ba? Pero ayan nga, mga kabatang helmet, sana talaga magkaroon na talaga ng resolusyon o solusyon itong hearing na to dahil pondo natin yan. Pondo, tax ng bayan ang ginagamit sa mga ganyang ano, hearing. Yung mga funds na yan.
Ang tagal-tagal na.
Galing yan sa tax natin. Kaya dapat talaga matuldukan na yan.
Oo.
At talagang nako, kung spiya yan, eh-deport na doon, parusahan na, di ba ganun lang yung videographer?
Oo, hmm.
Pero nakakaloka talaga. I-comment down below nyo dito kung nakapanood na kayo ng No More Bets.
Ah.
Diba? Ayan, nako, marami talaga nag-P M sa akin kagabi. At kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ine-epalan namin at sinasawsawan ni videographer.
Hmm.
At ngayon na po ang last day ng filing, di ba, videographer?
Mm.
Ngayon na yung last day ng pagpapasa ng C O C. Nakakaloka lang talaga.
Oo.
May mga nakita tayo na mga nagpasa na karapat dapat naman talaga.
Mm, mm.
Meron din tayo mga nakita na parang mm, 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 parang alanganin or yung tipong
Mm, hmm. Mm.
Ay?
Natulak lang eh, no?
Oo.
Na-push lang talaga.
Ay, bakit?
Ibinala lang. May ganun eh.
Hmm.
Kasi mararamdaman mo naman yan mga bata helmet kung talaga bang likas at talagang andun yung passion, andun yung advocacy ng taong tumatakbo at hindi dahil may pansarili lang. Ganon, di ba? Ano sabi mo?
May tinulak, eh.
May tinulak?
Nak oh, may tinulak na karapat-dapat.
Nagpatulak naman. Yes.
Pero ano ba ang agenda nung nagtulak?
Yun ang problema doon, di ba? Ano to? Spy din. Spy on my baby on the center line.
Eh, ano yan?
Sex bomb. O, di ba? O, ito lang ating comment of the day.
Ayan.
Galing kay Barta Semed or Barta Emed. Ang hirap naman ang pangalan ito mga batang helmet. Basta sabi niya, to Roque, may you spend the rest of your life in jail!
Uy!
<laughs> Sabi po ni Sir Barta Med.
Hmm.
Bartas Med. Ayan, thank you po sa inyong komento.
Hmm.
Okay, mga bata helmet, comment-comment na rin kayo about naman dito sa pagiging espiya ni Guo Hua Ping at sa pagkabuhay ni Mary Ann Maslog. <laughs> Hmm, pero in fairness, ang galing mag-English ni Mary Ann Maslog.
Oo.
Nahasa, nasanay.
Mm.
Baka espiya din to.
Ay, gano'n?
O, basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Pero shoutout sa lahat ng mga tricycle driver na nabigyan natin ng sticker! O, diba?
Woohoo! Mabuhay po kayo!
Yes! Sabi nga ng isa sa akin, to party list. Ha?
Ha?
O, basta mga bata helmet, sabi nga sa buhay, nag-helmet din ng bouquet. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Hmm?
Ang init talaga. Ano pa kayang kwento yan?
Uy, si Mayor Calugay pala, nagpasa ng C O C. Diyos ko, nakakaloka.
What? Takbo ulit. Galing nila, no?